Tinatago ni Aurora ang anak ni Samantha. Sinunggaban niya ang pagkakataong si George ang sinisisi sa lahat lalo na ni Samantha para malaya naman itong si Aurora na mailayo ang anak ni Sam. Habang si George naman ay hinarap ang kasalanan niyang nagawa, pero si Aurora naman ang nakinabang dito. Pumayag na itong si Galvan sa nais gawin ni Royales na balikan umano ang kaso ni Basil dahil naniwala sila na kay Basil umano nagsimula ang patayan ng Palacios at para matukoy umano nila kung sino ang totoong mastermind kapag malaman na nila kung sino ang lumasin kay Basil. At samantala, sinisisi naman ni George itong si Ward sa kapalpakan ng kanyang plano dahil hindi umano sinunod ni Ward ang kanyang utos. Depensa naman ni Ward, kasalanan pa rin ni George dahil hindi rin siya tinimbrihan sa plano nito. Kinumpronta ni George itong si Galvan kung siya'y may kinalaman ba sa nangyari sa anak ni Samantha. Ngunit itinanggi naman ito ni Galvan. Hindi naman kumbinsido itong si George sa paliwanag ni Galvan sa kanya. Sinabi ni George paano umano mapatunayan ni Galvan na wala siyang kinalaman sa nangyari sa bata. Gayong silang tatlo lamang umano ni Ruth ang bukod tanging nakakaalam sa kinaroroonan nila ni Samantha. Depensa ni Galvan na posibleng may nakarinig umano sa kanilang pinag-usapang plano. Binalikan naman ni Royales kasama si George ang lugar kung saan inatake umano si George ng mastermind. Pero sa loob ng investigasyon ni Royales, napagtanto nito na walang masamang binabalak ang mastermind sa sanggol sa anak ni Samantha, kundi gusto lamang umano nitong kunin mula kay George at ibalik kay Samantha. Palaisipan para kay Royales kung bakit gustong kunin ang bata ng mastermind at ibalik umano kay Sam. Maaring pinoprotektahan umano ng mastermind itong si Samantha. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe.